Business update ng isang 19 years old entrepreneur na may napakataas na pangarap.
Okay guys, ang agenda natin ngayon ay napakalupit, okay? <laughs> Bakit? Sobrang dami natin gagawin Graham ngayon. As in, sobrang dami talaga. Okay? Alam niyo ba kung ilan? Di ba pasensya na kayo ha. Di pa ako nakakaligo kasi kaagising ko lang. Di pa ako nakakapag-ayos ng sarili ko. Pinuntahan ko na agad yung mga manggagawa, okay? Para ma-inform sila na maligo na, tapos kumain na sila. Tapos pumunta na agad dito kasi kailangan talaga ng tauhan, okay? Tapos nag-aya na rin ako ng mga ano ko, ng mga kapatid ko, si ate. Ay, si ate lang pala yung kapatid ko. Saka si kuya yung boyfriend niya. Tapos mag-aaya pa ako kung di pa kaya. Kasi guys, ang gagawin namin ngayon ay 1,000 pieces na Graham balls. Saan ka makakita nagbebenta ng Graham balls sa school kaya gumagawa ng 1,000 pieces? Sa akin lang yun, boy. Madalas na nagagawa dyan, panggawa lang nila sa sarili nila, 100 pieces to 50 pieces. Sa akin, 1,000, boy. <laughs> Hindi naman nagyayabang. Pero yun guys, update lang. Bali ngayon, tatanghali na kasi kaya ako nagmamadali, kaya hingal na hingal rin ako kasi marami pang gagawin, okay? Pero gusto ko pa rin isama kayo sa journey na to, okay? And ngayon, syempre, normal na bahay pa rin naman yung bahay namin, makalat. Ayan. Madaming hugasin, may mga tuwalya kung saan. Kasi nga hindi pa siya nagta-transform into factory. So, okay, bahay pa rin namin to ngayon. Then, lilinisin lang natin to, yung mga kalat na yan, para mag-transform na siya into factory. Then, kukunin natin yung mga lamesa. Dalawang lamesa yung kailangan kasi sobrang dami namin para mapabilis yung paggawa ng 1,000 pieces na Graham balls, okay? Yun lang guys, balitaan ko kayo kung ano mga susunod na mangyayari. Ang gagawin ko lang ngayon is maglilinis, then kakain, then yun na, ipe-prepare ko na lahat ng kailangan namin, okay? Mamaya na lang update ko kayo. So yun guys, ang dami na naman nating problema, matik yun, okay? Dahil nga 1,000 yung gagawin natin, kukulangin pala yung mga ingredients. Okay, bakit nga pala hindi ako napag-prepare nung nakaraan? Kasi hindi ko expect na ganun karami yung reseller na madadagdag. Okay, nadagdagan kasi yung reseller guys. Biglaan nung gabi lang. Kaya ngayon ko lang napagtanto na kukulangin kami. So ngayon bibili, mamamalengke kami mamaya ni Emon ng mga gamit. Pati mga Tupperware kulang pa rin, okay? Kasi 1,000 nga. So kailangan namin ng 20 pieces na Tupperware. Then Graham, kulang din. Flavor, kulang din. Tapos kailangan bukas makabili na ulit ng ingredients kasi yung bibili namin ngayon or saka yung mga gamit na nandito sa bahay ngayon, yung mga yan, is pang ngayong araw lang na to. Eh paano kung maulit yung 1,000 bukas? So kailangan ulit namin ng mass production. So ang mangyari bukas papamalengkehin ko si mama, sana wala siyang <laughs> ano, gagawin, kaya sana makapamalengke siya. Though, ngayon, eto, andyan na yung tauhan natin na isa, si Grace, yung dati kong kaklase. Pag susulatin ko na siya ng flavors namin, okay? Sa pagbibilangin ng mga packaging, itong plastic packaging, para dire-diretso na mamaya. Tapos inaantay ko lang isa ko pang tauhan, yung tropa ko, para makapaghalo na ng Graham balls, okay? Ay, ng Graham dough. So yun guys, mamamalengke kami ni Emon. Ayan. Mamalengke kami ng mga kulang na ingredients, sa mga kulang na mga kailangan na sa araw na to. Okay? Lakad negosyante talaga.
Kailangan magmadali. Kailangan magmadali kasi mahuhuli. <laughs> Hindi ko makakalimutan yung araw na to na nagmamadali akong bumili ng mga ingredients kasi kailangan na talaga. Ito yung sobrang hirap na time na ma-appreciate ko pagdating ng araw pag mayaman na ako. So yun guys, nakauwi na tayo, nakabili na tayo ng mga ingredients na kailangan, yung mga kulang. Kaso nga lang kulang pa rin to, hindi na to abot bukas. So si mama mamamalengke na bukas. Yung sobrang dami ingredients namin ngayon, pang ngayong araw lang. Tapos guys, ayan sila, si ate saka si Grace dati yung kaklase. Nagsusulat na sila ng sa pangalan ng flavor sa bawat plastic packaging. Then ako naman, pinupunasan ko yung mga Tupperware. Ayan guys, 17 piraso na Tupperware yan. Yan, napundar ko yan lahat sa pag-Graham. Marami ang Tupperware. Ano? <laughs> Sobrang daming Tupperware. Tapos ito, sobrang lalaking Tupperware. Tapos ngayon, iniantay na lang namin yung tropa ko, yung maghahalo. Kasi wala pa, kumain pa ata. Siguro wala pang luto kanina. Kaya hindi pa agad siya nakakain. So, tayo lang natin. Then, ayun, dami nating mga marshmallow doon. Ayan, mga bagong flavor. Tapos may lalabas tayong bagong flavor, yung pinaka-original na flavor ng Graham Balls, which is Graham Marshmallow plain tapos naka-coat ng sprinkle. Okay? May ganun na ulit tayo. Tatawagin siyang original flavor. Yun lang guys. Update ko kayo mamaya pagka gumagawa na kami talaga ng Graham Balls. Ngayon nagpa-packaging, sulat pa lang ng packaging yan. Ayan. Shoutout sa ate ko, napakaganda talaga ng ate ko na yan. Talagang <laughs> ayan guys, si Grace ah. Kaway ka man! <laughs> Nahihiya pa sila guys. Hindi pa sila sanay. Ayan guys. Ayan, si mama nagluluto ng pagkain ni Papa para mamaya dire-diretso na kami. Mamaya na lang guys. So yun guys, dumating na si JM. Ayan, naghahalo na siya ng Graham dough. Tapos may naisa na siyang nahalo ito. Tapos sila mama, sila ate yan. Nag-aayos pa rin sila ng plastic packaging natin. Ayan, binibilang na lang. Ayan. Pagkahalo, dire-diretso na ulit kami nito. Gawa na. Mas maraming tao ngayon, mas mapapabilis. Kasi ang quota natin ngayon is 8 set. Maabot ng halos 1,000. 1,000 pieces. So yun guys, naubusan ako ng tawag dito, yung hairnet. So, ano muna, DIY. Ayan guys. Ang laki na ng lamesa natin kasi 1,000 pieces yung gagawin natin ngayon. So, ito dalawa yung taga-takal, si Mama saka si Grace. Si Nanay taga lagay ng Graham sa packaging. Then dalawa kami magsisil ni JM, tatlo kasama si ate. Si ate nagsusulat ng mga gagawing flavors sa bawat tabs. Yun lang guys, balita namin kayo pag nakagawa na kami at kung ilan pa, kung gaano namin kabilis magagawa. Ayun guys, dumating na yung sealer machine natin. Tingnan natin kung may sira para dun sa Shopee. Kung sakali mga ano, pwede natin balik.
So yun guys, mukhang okay naman siya. Mukhang wala namang sira. Hindi naman siya naapektuhan sa biyahe niya. Ayan. So yun guys, nandito na ako sa lapag. Nakaupo. Inaayos ko yung sealer machine na binili kong makina. Kaso nga lang medyo nagkakaproblema siya. Hindi sumasang-ayon sa dapat mangyari yung ano. Pag inon yung ano, hindi umaandar yung belt. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero nagchat na ako sa Shopee seller nito. And magchat-chat daw sila sa technician nila kung anong sagot sa problema. Pero yun nga. So ngayon, nade-delay tuloy yung paggagawa. Pero buti na lang may mga tauhan tayo. Kaya, ayan, nagagawa sila. Okay. Di ko alam kung ano mangyari dito. Kung gagana ba talaga to or kailangan ibalik namin sa seller. Pagka ano, sana may konting tick lang na gawin para umandar na ulit siya. Para dire-diretso na yung paggawa namin. Kasi kailangan na kailangan na namin guys. Hindi na ano, mahirap yung ibabalik pa namin. Sayang yung oras. Then yun. Wala, ganun talaga sa negosyo. May problema talaga. Hindi lahat smooth. Pero let's see. Update guys sa machine. Umaandar na siya. Yan. Kailangan lang pala itong speed. Then ngayon, chinecheck na natin yung temperature. Tinitimpla, kumbaga, tinitimpla ko na kung ano yung magiging perfect na packaging namin. Okay? Tapos ganda ng seal niya guys. Mantaba oh. Ayan oh. Ito siya oh. Ang taba. Kasi may mga bubbles bubbles pa. So sign yun na hindi pa siya okay. So ina-adjust ko pa yung temperature. Hinahanap yung tamang timpla para okay na siya. Okay? So yun guys, naayos na natin yung sealer natin. Bye, sobrang, sobrang natutuwa ako. Ayoko sana ipakita na natutuwa ako kasi gusto ko low-key lang eh. Pero natutuwa talaga ako kasi para sa akin, achievement pa rin yan eh. Kumbaga may sealer na tayo guys, oh. Diba? Ngayon, ang mga empleyado natin is nagsiuwi muna. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala na sila. Kasi pinakain ko muna sila. Tinapos na muna nila yung ginagawa nila nung luma pa yung sealer. Tapos pinahinto ko muna para makakain na sila. Kasi alas 7 na rin, 7:30 na. Pero may naiwan tayo yan, yung tagahalo natin, naiwan siya. Kasi maghahalo muna siya para mamaya pag umuwi siya, may halo na kami, pwede na kaming magpatuloy sa gagawin. Ako papalitan ko muna siya. Para ma-enjoy niya yung pagkain niya ng dire-diretso. Then yan yung sealer natin, ililipat na natin dito yan. Tapos ako na magsiseal ng mga packaging, okay? Papakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda at gaano siya kasolid, okay? So yun guys, ayos na yung sealer natin, yung sealer machine, okay? Automatic sealer machine, continuous sealer machine kung tawagin siya. Okay? Bali ngayon, bubuksan na natin, lapit mo dito. Working na yan, boy. Maandar yan, boy. So yun guys, bubuksan na natin yung heater. Ayan guys, kung makikita nyo yung temperature, andyan. Ngayon, magbibilang lang yan ng saglit.
Ayan. Bibilangin niya lang yan para maabot. Ito yung goal na heater ay na ano, init. Ito yung init ng makina ngayon. So ngayon kailangan magpantay yan. Habulin nito yan ng 130. 130 yung pinaka the best na init para sa plastic packaging namin. So yun guys, hintayin lang natin ng konti. So yun guys, na-hit niya na yung 130. Then the moment of truth. Tingnan natin kung ano mangyari. Medyo challenging nga lang yung paglalagay niya, hindi ganun kadali. Ilalatag ko muna. Saka natin Yun nga lang, yung problema guys, pumaling. Ito magiging problema natin dito, kung paano natin mapapantay. Pero still maganda pa rin siya. Mas safe pa rin kaysa sa dati, mas maganda pa rin kaysa sa dati. Medyo kailangan lang ng konting pag-aaral pa para maging perfect na. Pero guys, tingnan nyo kung gaano katibay yan. Kahit piga-pigain mo, hindi basta-basta lalabas sa akin dyan. Sa baba naman. Okay guys, yan yung finished product niya. Medyo may problema lang tayo kasi pumapaling pa siya, pero feeling ko konting adjustment na lang yan, konting pag-aaral na lang. Mape-perfect na. Pero guys, tingnan nyo ngayon yung Graham balls natin kung gaano kaganda yung packaging pa. Tingnan nyo naman yung gaano ka-sealed dyan, boy. Kabilaan na yan. Tapos kahit pigain nyo yan, hindi na basta-basta lalabas yung hangin dyan. Tingnan nyo ah. Oh. Hindi na basta-basta puputok yan. Oh. Kaya pwede na to guys pang malayuan. Kasi guys, isang reason bakit mabilis masira yung quality ng Graham namin nung nakaraan, kasi nga, mano-manong sealer lang yung gamit namin. So, ang nangyari tuloy, lumalabas yung hangin nung sa loob, pinapasukan din siya ng mga germs, ng mga ano. Eto, sealed na sealed na yung hangin niya. Hindi na lumalabas guys. Kaya ngayon, magiging maganda na siya at possible na tumagal pa lalo yung shelf life nito. Pwede na natin siya ipaship sa malalayong lugar. Okay? One step closer sa pangarap. Guys, tingnan nyo kung gaano kaganda yung plastic packaging natin ngayon, no? Pasensya na kayo, lukot-lukot ang piniga-piga ko kanina eh. Ngayon, para malaman natin kung lalabas ba yung hangin niya pag piniga mo. Tingnan nyo guys. Hindi basta-basta pumuputok guys, oh. Kasi yung dati namin sealer, di ba mapayat? Pag piniga mo ganito yon, bubukas yung pinaka-seal kasi masyadong manipis. So ito, ang kapal ng ano niya, tingnan nyo, ang kapal. Sobrang ano yan, pag piniga mo yan, kahit pigain mo yan, ano, buhay pa rin, oh. May hangin pa rin yan, oh. Ayan, oh. Kahit piga-pigain yan, kahit, ay, nako, Graham Ball, sobrang perfect na. Natutuwan-tuwa lang ako guys kasi dati, yung Graham Ball, sobrang daming problema, yung lalo yung packaging niya. Hindi ko alam, itong packaging na to ngayon, hindi naman to pumasok sa utak ko nung una pa lang eh. Nung unang-una, pero along the way, pumasok siya sa utak ko. Pero hindi ko agad nakuha yung plastic na to. Hindi ko agad
Hindi ko siya agad nahanap. Okay? Pero pinangarap ko lang siya, pinangarap ko lang. Tapos hinawakan ko, lagi kong iniisip, ano kaya, paano ko kaya mahanap yung plastic na packaging? Kasi ang mahal ng ganito guys, pagka nagpapa-customize kayo, umabot ng 20,000. Pero ito, nakahanap ako ng supplier na mura. So ngayon, ito yung plastic packaging natin ngayon. Tapos, the sealer naman. Naging problema, sealer. Maliit ang sealer namin. Ang nagiging problema guys, nagbabago yung quality kasi masyadong manipis. So ngayon, ito na yung solusyon. Makina. Pangalawa, ang may problema pa tayo sa itsura ng packaging. Ang solusyon ko lang ngayon is lalagyan ng sticker dito sa gitna para mas maganda kaysa sa pentel pen. Sticker na siya guys, sticker na. Abangan nyo, malapit na rin yan, malapit na rin. Tapos, yun na, yun yung magiging end goal natin hanggang sa ngayon. Tapos, ano pa muna tayo, pera-pera, tapos bibili tayong mixer, okay? Abangan nyo yung mixer. Almost perfect na, oh. Hindi na pumuputok, oh. Ayop. Eh, so ngayon, ang reason niyan, hahaba pa lalo yung shelf life ng Graham balls natin kasi nga, wala nang lumalabas at pumapasok na hangin, okay? Kasi isa ang hangin na rason kung bakit mabilis masira ang isang pagkain. So kapag wala nang pumapasok na hangin dyan or lumalabas na hangin dyan, hindi na yan basta-basta masisira. Okay? So mas tatagal pa siya, mas tatagal pa yung quality niya. Okay? Bilang guys, seal na natin itong mga ano na to. Ito yung mas maayos na seal. Ito yung gaano kaganda yan. Okay guys, babalitaan namin kayo pagka may mga naging problema, update ko kayo para alam nyo rin, sama ko kayo sa buong journey ng negosyo kong to. Sa lahat ng problema, papakita ko sa inyo. Sa lahat ng paraan para ma-solve ko yung problema na yun, papakita ko rin sa inyo. Okay, pakita mo yung Graham natin kung gaano karami. 1,000 pieces na Graham balls ang gagawin namin ngayon. Kaya saktong-sakto na dumating talaga to. Diba? Dati guys, pangarap lang tong lahat ng to. Pero ngayon nangyayari na. Okay, nasa reality na siya. Pero syempre, hindi naman tayo pwede ma-stuck lang dito. Mataas pa yung pangarap ko. Pangarap ko malaki-malaki pa. Pero sa kanyo na alamin yun, saka ko na ipapakita pag nandito na. So yun guys, itetest natin kung gaano nga ba katibay yung packaging namin. Yung pinaka-seal. Tingnan nyo guys, ito hawakan ko. Ayun, natatanggal siya. Pero tingnan nyo naman kung gaano kabatak ko. Halos ayaw na rin, ano, yung gitna natanggal. Kasi, ano to, ito kasama to yung pinakadulo. Kaya natatanggal yung gitna. Pero, ito, ang tibay niya oh. Ginugol ko talaga na malaman kung bubukas ba siya. Kaya hindi ko to pinepeke. Talagang sinasagad ko talaga. Para at least malaman ko kung i-adjust ko pa yung makina namin para mas masil pa siya. Pero ito, nabuksan siya ng konti. Pero kailangan mo ng puwersa na napakalakas. Kasi hindi rin siya basta nabuksan kasi may plastic pa oh. Pakita mo. Nakikita ba? May plastic pa oh. Pero hindi naman siguro gaganunin na yung Graham natin eh. Diba? Hindi naman na to gagantuhin eh. So ang point lang yun, kahit na maano siya, hindi siya basta-basta lalabasan ng hangin. Okay? Pero tingnan natin kung hanggang saan ba yung limit nito. Papatakin natin ng sagad. Parang ako yung maglilimit. Ang tibay talaga, legit.
Tibay talaga. Ayaw na. Ang tibay ng plastic. Ayun, oh. Hindi rin siya talaga nabuksan, no? May plastic pa siya pala sa loob. Ayun, nabinat lang. Nakikita ba? Ay, nabinat lang yung plastic pero hindi talaga siya totaling bukas. Ayun, oh. O yun, pumutok. Diba? Nakita niyo kung gaano kalakas yung binigay kong force para lang bumukas. So, hindi na yun siguro makaka-apekto sa Graham kung ganun kalakas yung kailangan mo. Hindi naman siguro palaging gaganunin to, eh. Hindi naman eh. Pero sobrang tibay talaga kasi, no? Bila naman. Ayun, bukas. Nasira na talaga, napunit. Pero hindi naman natanggal yung seal ng lahat. Ayun, natanggal na. Pero hindi naman palagi nagaganunin yun eh. Kumbaga, kailangan nyo ng force na malakas para mabuksan siya. Kung gusto nyo mabuksan. Pero, ang isang point lang yun, matibay na siya. Hindi na siya katulad nung pinaka Graham namin na luma, na maliit lang yung seal, sobrang dali lang niyang ganunin. Ngayon, sobrang kailangan nyo na malakas. So, kahit na anong mangyari, hindi na to basta-basta bubukas. Okay guys? Kailangan nyo lang ganunin siya para bumuksan. Pero, kung normal na nalaglag lang, normal na nadaganan lang, hindi na siya basta-basta puputok kasi matibay na ngayon yung seal niya. Okay? Kakainin ko na to guys. Kasi napakasarap pa ng Graham natin. Napakalambot. Ngayon, gano'ng kalambot yun, oh. Panalo.
Guys, papakita ko sa inyo yung difference ng dati naming pack, ng dati naming sealed sa bago naming sealed. Tignan nyo guys, yung dati namin, una sa lahat, walang hangin. Yung pangalawa namin, may hangin na ng konti. Ayan o. Medyo mas umbok na siya. Tapos guys, yung pangalawa, siyempre doon tayo sa focus sa sealed, ayan o. Tignan nyo, dalawang, itong, kaya ganyan kalaki yan, dalawang beses pa yung siniled, ayan o, magkahiwalay pa. Oh. Dito rin sa baba. Tapos pero ngayon, itong bago nating sealed, ayan o. Oh, apakalaki ng difference. Halos 5 beses yata na kailangan sa luma namin para matumbasan to. Pero hindi pa ganun kaganda yung kakalabasan. So, ngayon. Tapos guys, ito, sobrang bilis lang nitong labasan ng hangin. Kasi, manipis nga. Okay? Tapos sobrang bilis din ito bumukas. Ito, hindi. Nakita nyo naman, pinersa ko pa kanina. Okay? Tignan nyo naman itsura ng bago naming packaging sa luma. Ayan na guys, yung luma, ito yung bago. Ito yung gaano kaganda. Ngayon, pangit lang yung itsura ng ano kasi wala pang labeling. Pero magkaka-label na yan. Kasi parating na yung sticker natin, okay? Ayan guys. Guys, sobrang laki na na in-improve ng Graham. Sobrang layo na ng Graham. Tignan pa natin, panoorin nyo lang yung journey ko. Okay, subaybayan nyo lang journey ko. Tignan natin kung ano pang mga magbabago. Ngayon, papakita ko sa inyo pag ito naman yung binuksan ko gamit yung kamay ko. Pepersahin ko agad para makita nyo ano yung difference kanina. Compare nyo na lang, okay?
Ito yung luma naming packaging. Tingnan nyo kung gaano kabilis masisira pagka pinersa siya. Una, ayan o. Ganun pa lang o. Natatanggal na agad yung sa may likod na packaging. Ngayon, pangalawa, bubuksan natin.
Yan na, hindi na ako masyado nagpumipwersa.
Ay, kako na.
Yun na. Nasira na agad. Di ba? Tapos yung Graham na yan, bibigay natin kay Emon yan. Kasi kakainin niya yan. Kainin mo nga. Yun, sir.
Ito nga.
Oh, kumagat, kumagat. <laughs> Pagpasensyaan nyo na. Pagpasensyaan nyo na. Medyo may kasalaulaan kami, pero natutuwa lang ako. Wala na akong pakialam kahit kumain ako ng dumi ngayon kasi natutuwa talaga ako sa packaging namin. Like, sobrang layo na, pre. Sobrang layo na. Ang sarap lang sa side ko bilang negosyante na naalala ko dati kasi, naalala ko talaga, nito lang din yun. Years pa lang yata yung nakalipas, isang taon pa lang. Naalala ko, sabi ko, gusto ko yung packaging ko parang katulad sa mga packaging ng mga ibang brand, yung maganda. Which is, ito na siya ngayon, guys. Andito na siya ngayon. Yung pangarap ko dati, ito na siya, oh. Okay. Pero hindi pa to yung final, ha. Hindi pa to yung final na pangarap ko. Ang pangarap ko talaga, may print na yung ano niya, yung pinaka-packaging. May print na, gets niyo yun. Yun yung end goal ko, yun yung gusto ko talaga maabot. Pero sa ngayon, ito pa lang yung kaya. Pero proud pa rin ako sa sarili ko kasi may achievement pa rin. Okay? One step closer pa rin. At least, umuusad tayo, guys. Okay? So, yun lang, guys. Subaybayan nyo talaga yung kwento ko. Subaybayan nyo yung mangyari sa kwento ko. Marami, marami tayong ilalabas, okay? Malay natin, sundan natin si Diyos Mojica. <laughs> Hindi naman masamang mangarap eh. Normal lang naman mangarap eh. Pero tinan nyo lahat ng nangyari ito. Pakita mo lahat. Pakita mo lahat. Lahat ng yan, pinangarap ko lang, guys. Lahat ng benta na yan. Pakita mo yung mga benta natin ngayon. 1K plus yan. Pakita pa. Pakita mo yung machine. Lahat yan, guys, pinangarap ko lang. Dati nasa utak ko lang yan. Iniisip ko lang siya. Ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko magkaroon ng makina machine. Gusto ko magkaroon ng maayos na mga lalagyan yung Graham. Gusto ko maging maayos yung packaging ng Graham. Dati iniisip ko lang siya. Pero ngayon ito na nangyayari na. Okay? Nasubaybayan niyo yan. Nasubaybayan niyo. Ngayon guys, subaybayan niyo pa kung ano pang mga mangyari. Marami pa. Marami pang problema ang harapin. Marami pang pagsubok na rarating. Pero handa akong harapin lahat ng yan. Para sa Graham na to. Para makapagbigay pa tayo ng maraming trabaho sa iba. Tignan nyo, ilang tao yung pinatutulungan ko. Bali ano, tatlong tao yung pinapasahod ko. Tapos, reseller ko, 10 tao. 10 tao yung kumikita ng pera. Or 13, 15 na tao or 13 na tao na ata yung kumikita ng pera sa Graham na to. Okay? Kaya kayo guys, mag-resell na rin kayo sa amin. Dahil sobrang ganda ng packaging natin, pwede na mag-resell. Okay? Mag-chat lang kayo sa akin. Pag-usapan natin ano magiging solusyon dyan sa magiging problema natin sa pagre-resell. Okay? Let's see.
Yun, no? So yun guys, tinatry na ni JM. Nakakatuwa talaga.
Sige na lang.
Nakakatuwa siya panoorin. Di na, pantay ba? Pantay!
Pantay yan.
Okay, pangalawa. Yan, tuwan-tuwa, oh. Oy, sa ilalim. Ay, hindi, tama na. Hindi, tama na. Okay na, okay na. Balik mo lang. Ayun nga pala, pre, i-refill mo ulit lahat ng ano natin, ha. Nagawa na. Pagka may extra time ka lang. Yun na guys.
Uy. Uy.
Smooth.
Uy.
Dang, smooth like butter.
Yan.
Okay na. Pangalawa. Sa ilalim, nasilbo na. Ilalim, pre.
Ilalim?
Oo, doblehin mo. Kasi mahina rin yung seal nila eh. Isa pa.
Kasama ko lang yun.
Iyon.
Kasama ko
Ang <laughs> ganda ng laruan natin.
Lumili ko.
Solid. Okay na.
Pwede na yan.
So yun guys, sobrang ganda na ng flow ng negosyo natin ngayon. Yan. Pero sa ngayon lang yan, syempre magkakaproblema pa rin. Lalo, pang 1,000 demand, siguro kaya pa namin. Pero syempre pag ano, madadagdag na naman yung demand, so problema na naman yun. Kailangan bumili ng isa pang ganyan. Kailangan na rin bumili ng mixer. Kailangan na naman mag-hire ng tao. Normal lang naman yun, ganun talaga nag-expand. So ngayon yan guys, sa ngayon, maayos na. Ayun guys, so tingnan nyo, sige JM oh, parang naglalaro na lang oh. <laughs> Hindi na siya guys, sobrang nai-stress na sobra dun sa sealer namin dati. Sobrang bilis na mag-seal. So yan guys, sila pa rin yan. Tapos dalawa yung tao natin doon na nagtatakal para mas mabilis talaga. Yan yung...
Natapos mo na yung
Okay. Abangan nyo pa kung ano mang mangyari, kung ano pang bibili natin na machine para ma-improve yung negosyo natin. Mas mapabilis yung production at mas maganda yung packaging. At the same time, mas tatagal yung quality. So yun guys, kung mapapansin nyo, dire-diretso na sila. Yan o, natatambakan na, tapos may taga-ayos na dito. Dire-diretso lang yung pag-seal. Ngayon dito naman sa kabila, dalawa yung nagagawa. Yan, gawa sila, tapos lagay sa packaging. Lagay dito. Seal nung isa, tapos matatambak dito, tapos di-distribute sa bawat. So ngayon guys, kailangan talaga namin na isa pang tao kasi si mama is hindi permanent. So yun, yan sila guys. Yan, ang ganda ng sistema kahit papano. Pero pang 1,000 pieces pa lang to. Pag medyo malaki na, mga 2,000 pieces na, syempre mag-expand na naman yan. Sa kada quota na magagawa, mag-expand na mag-expand lahat.
Damihan pa natin, mag-resell kayo sa amin, okay? Ayun, tignan yung gaano kaganda yung packaging namin, tapos kung gaano kalinis. Lahat yan, naka ano yung mukha, mask, naka-mask, tapos naka ano yung buhok. Always yan, lagi kaming ganyan. Kahit walang video, okay? Kasi, ang goal ko talaga, makapag-produce ng malinis, masarap na Graham Balls. Makapagawa tayo ng factory. Okay? So ngayon guys, hindi ko na rin sila masyado matutulungan pa kasi papasok pa ako bukas, alas 7 ako bukas. Tapos wala pa akong sticker kaya magpa-parking ako doon sa Walter Mart. Layo na lalakarin ko. Tapos magre-review lang saglit, tapos edit. Edit ng vlog para may mapanood naman kayo. Yun lang guys. Update ko na lang kayo, pabidyohan ko na sa kanila yung mga mangyayari pa mamaya. Then, ako magpapaalam na kasi gabi na, alas 9 na guys. OT nga lang kami pero ala ganun talaga sa una. Guys, tignan nyo kung gaano karaming order yan. <laughs> Tapos ayun po. Ilan pa yan? Ilan yan, Jem?
7.
7 na tab dito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tab. 13 tab. Tapos tig 50 yung mga laman yan. Ano nyo? 1,000 yan guys, 1,000. 1,000 Graham Balls. Ay, diba? Kaya guys, bumili kayo sa amin ha. Pag nakita niyo yung mga Tupperware na yan na naka-plastic sealed, wala tayong kalaban na ganyan. Tayo lang may ganyan packaging guys.
No, dyan pa lang oh.
Tignan nyo, sobrang ganda na yan. Kami lang may Graham Balls na ganyan, no? Kaya guys, pag nakita niyo yung mga reseller ko, ito, isa sa reseller ko. Pag nakita niyo yan, bili kayo sa kanya. So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog na to sa araw na to. Sa 1,000 pieces na Graham Balls. Ayan. Yan sila guys. Oh. Bali guys, yung isa nga pala namin is umuwi na kasi may kasama siyang kapatid. Kaya gagabihin sila, so umuwi na siya. Ayun natira. May machine naman na tayo, so mabilis na. Ayan. Yun lang guys. Sa susunod na lang ulit. Ay bukas, okay? Abangan nyo ulit yung para sa bukas.
So yun guys, ganyang karaming Graham Balls yung ginawa namin kahapon, okay? Inabot na ng alas 3 sila mama sa pag-aayos niyan. Hindi na ako nakatulong kasi alas 12 natulog na ako. Dahil nga may pasok pa tayo kinabukasan. And yan, 1,000 pieces na Graham Balls yan, boy.